Congratulations po kay Governor Oyie Umali, top 8 sa performing governors sa buong bansa. Sa isinagawang survey ng RPMD Foundation Incorporated para sa Boses ng Bayan Job performing rates ng lahat ng gobernador sa buong bansa, nakuha po ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali ang pangwalong pwesto na may 76.9% score para sa pangkalahatang assessment ng kani-kanilang mga tungkulin at trabaho para sa kanilang lalawigan. Si Governor Oyie lamang ang natatangi at nag-iisang gobernador mula sa Central Luzon na pumasok sa nasabing listahan. Ang nasabing survey ay nagsisilbing patunay na tama ang piniling lider ng taong bayan upang manguna at manungkulan sa kanyang lalawigan. Isa rin itong paraan para maimulat ang lahat sa kinalabasan ng kanilang mga ginawa sa komunidad at pagbibigay ng serbisyo na may malasakit sa mga Novo Ecijano. Kaya saludo po kami sa inyo, Governor Oyie Umali.